So, yun mga kagala, good morning. So, gising tayo ng maaga ngayon. 5:10. Yung mga kagala, kasi mag-prepare tayo na magkalang dito sa bangka namin dahil may re-repairin dito, kailangan namin kalangan para itaas. So, yun, mga 6 siguro, magkalang na kami. At limasan ko muna ito yung flatboat dito sa gilid namin kasi may tubig na. Samahan niyo ako mga kagala. Mga kagala. Ito yung mga kagala. Maaga tayo nagising ngayon. Ewan ko kung bakit tayo maaga ngayon nagising. Siguro wala pa tayong tulog. <laughs> Actually nga nakatulog tayo mga kagala. Mga around 12. Tapos nagising naman tayo alas 2. Hindi na ako nakatulog. Tapos ngayon ito, limas. Tapos gagawin natin mamaya siguro mga 6. Sakto na yan, malalim na siguro. Kasi ngayon mababaw pa lang to. Siguro mga 6 or 7 lalagay kami ng kalang dito sa may bangka para mapanday na ito mamaya hapon pag nagibas. Yan lang. Tara, samahan niyo ako, magkape na lang tayo ulit. <laughs> Nakailang beses na ako magkape. Yeah! Uy, ingay ko. Tara mga kagala, magkape tayo. Mga kasama ko pala dito sa labas. Mga tulog pa. Tulog pa sila. Tulog pa. Ayan sila. Matulog pa. Ano ng araw. Tayo, timpla muna tayo ng kape. Ito mga kagala. Kape muna tayo.
Ayan. So, ang tubig, mababaw pa. Kailangan makaabot doon sa may poste na yan. Ayan. Ayan yung dalawa. So, dalawa na yan. Oh. Ayan. Kuha sila sa speedboat. <laughs> Ang gasolina na yan. Yung tubig kailangan makaabot doon sa may poste na yan. Kikita niya yung poste. Ayan. Bago namin makalangan. Yan, mga kagala. Itong bangka na to, pang island hopping sa El Nido. Tapos, ito yung sa amin, siyempre, pang expedition. Ganda ng araw. Dahil yung bangka dito mga kagala. Yan. Suabe. Tapos may magandang view dito sa may Ursula. Ayun. Mado pa yata ako. Ayan, mga kagala. At yung jeep ng, siyempre, service ng jeep ng Kiloma. Ayan. Ganda. Ayan, pisto ni Bindog. Sa taas. Dito muna ako kanina. Pero nagbaba lang ako kay masyadong mahamog. Ayan, si Bindog. Doon tayo pisto sa likod. Kasi maganda yung view doon. Yun. Pero dandahan lang tayo dito kasi dulas itong ano na to. Dulas. Yan. So yun mga kagala. Yan, ito pala yung buhay ko dito mga kagala. Ay, basa ko yung ano, buwan. Ganito. Buhay dito sa buhay ko sa dagat. Sa bilang expedition. Lagi kaming ganito. Yung tanawin na kikita namin. Minsan, ano, sama rin yung panahon. Yung bukid na yan, hindi mo makita yan. Tapos, laging naulan. Buti nga ngayon, medyo maganda yung panahon.
At syempre, eh, makapag-vlog tayo ng maganda. Pero mamaya pag magkalang, hindi tayo makapag-vlog kasi ano man siya, tubig, baka mabasa yung phone natin. Siyempre, bago lang yan yung cellphone natin pang vlog-vlog eh. Kaya, yun lang mga kagala, i-update ko lang rin kayo mamaya kung anong mga ginawa natin at kung anong gagawin natin mga kagala. So, yun lang mga kagala. Kape muna tayo. Gising na si Bendog. Good morning! <laughs> Good morning, bagong cellphone. Ito pala mga boss, mga kagala. Ito yung mga kasama natin mga kagala. Ayan. Kakape pa lang yan sila. Ayan. Kap. Musta Kap? Morning. Ya kuya. Ayan. Sila mga kasama namin magkalang. Ayan. Ay, parang Jackie. So, Ma'am G. Gagi eh, karaan na laglag no? So kasi. <laughs> Ayan, kape muna kami mga kagala. Well, hi ma'am.
Morning, ma'am.
Morning, ma'am. So, yan, mababaw pa. Yun nga, malapit na rin doon sa may kahoy. Oh, malapit na. Sakto yan, mga 7. Oh, makakalang na kami. Then mga gala, update ko lang kayo. Magkape muna kami. Tapos, kalang na tayo. At ayun nga pala yung kalang natin. Yun. Yun. Yun na. Let's go na.
Nasa kusin?
Ha? Na?
Ang nut dito, ang ano daw dito ginagawa?
Yun mga kagala. Tapos na kami magkalang.
Tapos na din. Kailangan.
Eh, may primero ko may Yung bakal na dyan.
Kailangan na. Yan.
Yung nobi.
Ayan, per.
Ha?
Ano yan?
Ito nga. Ang labog na tayo yung bakal nga, yung bakal na tiboy.
Okay na to, mga kagala. Mamaya ibas. Okay na. Okay na. Yung mga kagala. Tayo. Lalim ah. Ito yung mga kagala, yung
Dito marasa mo naman ako din
kinalangan namin kanina.
Tingnan ni. Kita mo na.
Ayun.
Hindi na
Ayun kasi, babaklasin yan.
No. Lagi ah.
Ayan. Babaklasin na.
Kau ini ko.
Ayan.
Kau paligasan mo sila. Baka nang kanya na malapad.
Ayan, babaklasin nila yan. At gaganggangin namin doon ang unahan. Yung unahan. Makita, may tubig pa kasi. Basta. Yan.